Medyo umuulan na naman ho dito.
Mahigit sa dalawang daang pamilya ang lumikas sa Navotas dahil sa pagbahang dulot ng high tide at nasirang river wall sa Barangay San Jose. Marami sa kanila sa evacuation centers muli nananatili muna. Live mula sa Navotas, may unang balita live si James Agustin. James.
Igang, good morning. Hindi na baha sa Celestino Street dito sa Barangay San Jose sa Navotas City kung saan po matatagpuan yung nasirang river wall. Pero nananatili nga sa evacuation center ang halos walumpung pamilya dahil hindi pa naisasaayos yung river wall at dahil dun sa panibagong pangamba sa mga residente ng posibleng pagbaha dulot ng high tide mamayang hapon. Hating gabi na, abala pa rin ang mga tauhan ng D P W H sa paglalagay ng plywood at sandbags sa bahagi ng river wall na nasira noong Sabado sa Barangay San Jose, Navotas City. Nagdagdag sila ng mga sandbag dahil inaasahan ng one point seven meters na high tide bago mag-alas dos ng hapon ngayong araw. Pinagana na rin ang pumping stations. Kahapon, kahit pa may sandbags na ito, ay bumigay pa rin at hindi kinayang agos ng tubig. Ang pagkasira ng bahagi ng river wall na sinabayan pa ng high tide at hindi pa naaayos sa Tangos-Tanza Navigational Gate, nagdulot ng pagbaha sa ilang kalsada sa lungsod. Dalawang araw na ito nararanasan ng mga residente. Si Peregrino, inabutan naming hinahakot ang kanyang mga gamit. Sa anim na dekada raw niyang paninirahan sa lugar, ngayon lang nila naranasan ng ganitong kalalang pagbaha. Kaya ang kanyang mag-anak uuwi muna sa Nueva Ecija.
Lakas ng pasok ng tubig. Yung anak ko nga nagka-phobia kaya uuwi kami Nueva Ecija eh. Eh tapos kaninang umaga ganun pa rin. Ayoko na dito <laughs> sa akin ng anak ko. Eh, mahirap din eh. Mawalan ng hanap buhay. Eh, pag uwi doon, probinsya.
Si Girlie naman abala sa paglilinis ng kanilang mga gamit na nalubog sa tubig. Nangangamba raw sila dahil high tide na naman mamayang hapon.
Hindi namin naasahan. Actually, pag high tide, wala naman siyang problema. Kumbaga, for the first time for how many years na high tide, except pag may bagyo ah. Ayun, wala talaga, walang ano. Kasi nga nasira daw yung pader.
Sa tala ng C D R M O, umabot sa mahigit dalawang daan at anim na pung pamilya ang lumikas. pitungput pitong pamilya ay nananatili sa evacuation center, habang ang iba ay nakituloy sa kanilang mga kaanak. Dahil naman sa inaasahang high tide ngayong araw, asynchronous classes munang ipatutupad sa Navotas Elementary School one, Tanza Elementary School at Tanza National High School. Gayon din sa Navotas National High School, Navotas National Science High School at Bagong Bayan Elementary School.
Samantala, Igan, nagpaabot na ng tulong ang lokal na pamahalaan gaya ng pagkain at mahigaan doon sa mga residente na nandito at nananatili sa evacuation center. Yan ang unang balita mula rito sa Navotas City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
James, kailan daw inaasahang maayos yung river wall?
Natanong natin yung C D R M O, Igan, ang sinasabi nila ay posibleng mabuhusan na yung river wall ngayong araw, pero malaking hamon dyan yung high tide. At yung bahagi kasi ng river wall na nasira na yon ay pagmamayari ng isang shipyard. Kaya nangako naman daw sa L G U yung shipyard na yon na isasaayos nila yung, yung tatlong metrong haba ng river wall na nasira. Igan.
O nga, hanggang kailan maayos yung ganung kahaba?
Yun ang hindi pa masabi, Igan, ano, dahil nga merong high tide mamayang hapon at meron din schedule ng high tide bukas.
Hindi naman mawawala yung high tide. Ang, ang problema natin kasi, kung hindi maayos yung river wall, eh laging ganyan na senaryo at manganganib yung uh, mga residente dyan.
Yes, Igan, tama yan. Pero isa dun sa mga nakikita na long-term solution kasi nitong L G U, hindi lang naman kasi high tide yung naging problema dito. Yung nasirang navigational gate nung Tangos-Tanza na dun sa may area na yun, na ilang buwan na isinasaayos, target na maayos yan ngayong araw na ito at maging operational bukas. Kung posible na maging operational na yung navigational gate na yon, ay posibleng mabawasan na rin yung taas ng tubig na mapupunta dun sa area ng ilog kung nasaan yung nasirang river wall. Igan.
Maraming salamat, James Agustin. Nakadepende sa dami ng mga sasakyan ng pagpapalit na ng kulay ng mga traffic light ng M M D A. Aproba yan o hindi sa mga motorista? May unang balita live si Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Ang mga traffic light na hawak ng M M D A, hindi na yan de-timer, kundi sensor-based na. Ayon sa M M D A, adaptive signaling system na ang gamit sa mga traffic light na kanilang pinangangasiwaan. Simula pa yan noong twenty twelve. At ngayon, one hundred percent na raw itong ipinatutupad. Inalis na ng M M D A ang mga timer sa siyam na put anim nilang traffic light. Sensor na ang gamit nito. Kaya ang siste, hindi na magbibilang sa traffic light kundi sa volume o dami ng sasakyan nakadepende. Automatic daw itong mag-a-adjust. Dagdag ng M M D A, may warning daw ito na limang blink at tatlong segundo na yellow light bago mag-red light para maiwasan daw ang beating the red light. Pero ang makabagong teknolohiyang ito, nakakalito pa raw para sa ilang motorista ang ating nakausap. Ang delivery truck driver na si Ariel Bon, mas hinahanap pa rin ng timer. Ang motorista naman na si Jun Palataw, nangangambang mas madaling mamumultahan siya dahil nakasensor at hindi dinumero ang traffic light. Narito ang kanilang mga pahayag.
Mas maganda po yung may timer talaga. Kasi katulad ng medyo mabilis yung takbo mo, pag gaganon sa ano, kasi four seconds lang yun eh, mabibitin ka, mapupunta ka sa gitna pag nag-yelo yun, tapos paparahin ka, di ba?
Mas maganda yung may mga timer. Yun ang pinaka the best para iwas huli. Malayo pa lang makikita mo na kung ilang minuto na lang o seconds niya. Pagka minsan kasi ano pa lang, warning pa lang, hulihin ka na eh.
Igan, isa sa mga halimbawa ng ganitong uri ng uh, traffic light, itong kinatatayuan natin dito yan sa may Nagtahan o sa may Mabini Bridge. Merong isang panukalang batas na nag, uh, uh, papanukala nga na gawing mandatory yung mga timer sa mga traffic light. Pero tiyak na magkakaroon ng uh, diskusyon kung paano ito aakma sa sistema na gamit ngayon. Ito ang unang balita mula rito sa Maynila, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Todo budget ang ilang mamimili dahil mataas pa rin ang presyo ng karneng baboy sa ilang pamilihan. Sabi ng isang grupo ng pork producers, asahan na may parating ng konting ginhawa. Price check tayo bago nyo iyan i-add to cart. At live mula sa Maynila, unang balita si Bea Pinlac. Bea!
Igan, posibleng bumaba ang presyo ng karneng baboy sa mga susunod na linggo ayon sa isang grupo dahil daw yan sa mababang demand. Pero dito sa Trabaho Market sa Maynila, hindi pa nararamdaman ang bawas presyo.
Hindi nawawala sa menu ng karinderya ni Leng ang mga ulam na may karneng baboy. Pero dahil mahal ang presyo ng karneng baboy, dumidiskarte na lang daw siya para mapagkasya ang puhunan kada araw.
Mahal po talaga siya. So gag- iisip ka talaga ng paraan para yung mga suki mo makakatikim pa rin. Minsan mag-pork giniling ka na lang, lagyan mo na lang ng egg. Kaysa yung ipupuro mo siya na pork, mas maano. Hindi ka talaga hindi ka natutubo talaga, tas mahal pa ng gas.
Todo budget din ang iba pang mamimili dahil hindi lang naman daw baboy ang mahal sa palengke ngayon.
Binabudget ko na lang. Itatama yung kasya ko na lang sa budget. Bawas na lang bawas minsan. Ang hirap kaya mag-budget pag ano, di ba?
Ayon sa Pork Producers Federation of the Philippines, inaasahan sa mga susunod na linggo ang pagbaba ng presyo ng karneng baboy. Humihina raw kasi ang demand ng baboy kaya bumababa rin ang farm gate price nito.
Basta dumadating na uh, July hanggang August, bumababa talaga yung presyo ng uh, karneng baboy. We relate it to uh, yung buying power ng ng consumer kasi usually this time yung magastos nila sa pang-tuition ng mga bata.
Sa latest monitoring ng Department of Agriculture, halos four hundred forty-two pesos ang kada kilo ng liempo at nasa three hundred ninety-one pesos naman ang kasim. Sa Trabaho Market sa Sampaloc, Maynila, hindi pa dama ang pagbaba ng presyo ng baboy. Kung meron man, kaunting bawas lang daw.
Sabi nila ma'am, bumababa daw, pero sa amin di pa naman kami binababaan eh. Ganun pa rin sa dati. Yung dating presyo pa rin. Hindi pa nagbababa yung mga dealer.
Bumaba po ng konti. Nakaraan four hundred ten, ngayon four hundred. Sana bumaba pa.
Naglalaro sa four hundred fifty hanggang four hundred seventy pesos ang kada kilo ng liempo at four hundred pesos naman ang kasim. Sabi ng Pork Producers Federation of the Philippines, may epekto rin sa presyuhan ng karneng baboy sa palengke ang transportation cost. Halimbawa, maaaring magmahal ng hanggang six pesos ang transportation cost sa baboy na idinadaan sa San Juanico Bridge na nagdudugtong ng Samar at Leyte sa Region eight ayon sa grupo. Pinatatagal daw kasi ng pagkukumpuni sa tulay ang pagbiyahe sa mga baboy.
Igan ang hiling ng mga nagtitinda ng karneng baboy dito sa Trabaho Market. Sana totoong bumaba ang presyo ng baboy at magtuloy-tuloy ang pagbaba nito. Sabi kasi nila, kapag swak sa budget ng mga mamimili ay mas mataas ang kanilang kita. At yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Iginiit ng ilang mambabatas at legal expert na hindi tama na mismo mga senator judge ang maghahain ng mosyon para ipabasura ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Dapat daw tutukan na lang ng mga senador ang kanilang tungkulin na maglitis at maghatol sa impeachment trial. May unang balita si Jonathan Andal.
Katawa-tawa raw para kay incoming Senator Panfilo Lacson ang mga senator-judge na nagmomosyon sa impeachment court.
Hindi po pwedeng mag-move o mag-submit ng motion to dismiss ang isang senator judge kasi huwes kami. Mm-hmm. Hindi lamang sa mali, kundi improper, inappropriate, at katawa-tawa. Ano, sasabihin ng judge, I move to dismiss. Pagkatapos siya rin ng pupukpok, this uh, case is dismissed. Mm-hmm. Hindi ba napaka-awkward?
Reaksyon niya ni Lacson sa sinabi ni Senate President Chiz Escudero na kung may senator-judge na magmomosyon para i-dismiss ang impeachment kay Vice President Sara Duterte kahit wala pang trial, pwede na itong desisyonan sa simpleng majority vote lang. Ginawa na yan ni Senator Bato de la Rosa. Pero pwede nga bang ibasura ng impeachment court ang impeachment kahit wala pang paglilitis?
Mag-uusap-usap kami. Bago kami magbotohan, I'm sure, pagkakaroon kami ng uh, diskusyon. Ano ba yung gagawin natin? Merong motion to dismiss. Mm-hmm. Ito ba yung action na natin even without uh, uh, conducting or starting a, uh, a trial?
Wala rin nakalagay sa ating konstitusyon, no, sa pagdating sa dismissal. Habang ginagawa nila itong impeachment proceedings ay gumagawa rin sila ng sariling rules na wala sa Senate rules at wala rin sa konstitusyon.
Saan ka naman nakakita ng korte na imbes na dinggin ang magkabilang panig, siya mismo ang magmo-motion to dismiss?
Mm-hmm.
So it is possible, but it is not proper at hindi karapat-dapat.
Para kay Lacson, sundin na lang ang sinasabi ng konstitusyon. Maglitis at humatol. Posible raw kasing mapahiya ang Senado kapag ibinasura nila kaagad ang impeachment ng walang trial at nagpasaklolo sa Korte Suprema ang House Prosecution Panel.
At the very least, we take the risk of being overturned by the Supreme Court. Nakakahiya yon.
Sinabi ng tagapagsalita ng House Prosecution Team na posible silang dumulog sa Korte Suprema kapag ibinasura ng Senate Impeachment Court ang kanilang impeachment complaint.
Ang Supreme Court, as much as possible, ina-avoid yung mga political mm. questions yan. Pangalawa, inaabot ng siyam-siyam ang Supreme Court. Kumbaga, mm. tapos na yung issue, saka lang sila magdedesisyon.
Batay sa eleven-step impeachment process na inilabas ng Senado, tapos na ang kalahati ng proseso dahil nakapagpasa na ng mga sagot sa impeachment court ang defense at prosecution team. Ang susunod na hakbang, ang pagharap mismo ng bise sa impeachment court. Ito ang unang balita, Jonathan Andal para sa G M A Integrated News.
Pinagtibay ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch two zero four ang nauna nitong desisyon na absuelto si dating Senadora Leila de Lima sa kasong may kaugnayan sa illegal drug trade sa New Bilibid Prison. Kasunod nito ng pag-remand o pagbalik ng Court of Appeals eighth Division sa desisyon ng R T C noong Mayo. Sagot dyan ng Muntinlupa R T C, sapat na ang pagbawi ng testimonya ni dating Bureau of Corrections Officer in Charge Rafael Ragos para pagtibayin ang nauna nitong desisyon na ipawalang sala si De Lima at ang dati niyang driver na si Ronnie Dayan. Sabi ng Muntinlupa R T C, kung wala ang testimonya ni Ragos, walang sapat na ebidensya para i-convict ang mga akusado. Tumestigo noon si Ragos na isa siya sa mga nagdala ng nasa sampung milyong piso sa bahay ni De Lima sa Parañaque. Ang naturang pera nanggaling umano sa Bilibid Drug Trade para magsilbing campaign fund. twenty twenty-two nang bawiin ni Ragos ang testimonya at sinabing tinakot lamang siya. Sa isang Facebook post, nagpasalamat si De Lima sa naging desisyon ng Muntinlupa R T C judge. Ilang beses man daw siyang subukang patahimikin, hindi na anya mabubura ang katotohanang lumabas na.
Walang duda na isang Chinese citizen si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ayon sa Manila Regional Trial Court Branch thirty-four, kinatigan ng korte ang quo warranto petition ng Officer of the Solicitor General matapos mapatunayang si Alice Guo at ang Chinese citizen na si Guo Huaping ay iisang tao lang. Pinawalang bisa ng korte ang proklamasyon at termino ni Guo bilang Bamban Mayor dahil sa simula pa lang, disqualified na siyang tumakbo. Sabi rin ng korte, bigo ang kampo ni Guo na magpakita ng ebidensya magpapatunay na may karapatan siyang maupo bilang Bamban Mayor. Wala pang pahayag ang kampo ni Guo ukol sa desisyon. Pwede pa silang umapila ayon sa Office of the Solicitor General. Dati na iginiit ni Alice Guo na siya raw ay Pilipino.
Week one pa lang, on fire na ang dance floor sa Kapuso Original Reality Dance Competition na Stars on the Floor. Pasabog sa opening prod at hindi nagpatalo sa hatawan ang host na si Asia's multimedia star Alden Richards. Pati ang dance authority na sina Kapuso Primetime Queen Marian Rivera, Mama Pokwang at Coach Jay. Iba-iba man ang dance genre, pangmalakasang moves ang pinamalas ng limang celebrity at digital stars duo. Tinanghal na top two of the week sina Glaiza at Zeus at sina Thea at J M. Sa dance-off na naigang pitik at grooves ng duo ni Thea at J M. Ang twist sa susunod na linggo, may reshuffling ng partners at iba naman ang dance challenge.
Panalo ang ilang Kapuso star sa program sa fifty-third Box Office Entertainment Awards.
Binigyan din ng posthumous awards ang ilang icons ng entertainment industry. May unang chika si Nelson Canlas.
Binigyang pagkilala ang ilang kapuso sa fifty-third Guillermo Mendoza Memorial Scholarship Foundation Box Office Entertainment Awards. Itinanghal na Phenomenal Box Office King si Alden Richards. Natanggap din ng kanyang pelikulang Hello Love Again ang Best Ensemble Acting for Movies.
Minsan uh, iniisip ko pa rin and every time I go to bed na am I really part of the highest grossing Filipino film of all time? And uh, still, hindi pa rin ako makapaniwala. Thank you so much po.
Si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera ang Film Actress of the Year para sa pelikulang Balota.
Taos puso ako nagpapasalamat talaga sa pagtangkilik pa rin kay Teacher Emmy. Sabi ko nga, um, doon ko na-realize na after ko gawin si Teacher Emmy, ito pala yung hinahanap ng diwa ko. Yung makagawa ko ng isang pelikula na malalim, may saysay, at may layunin.
Movie Supporting Actor of the Year naman si Ruru Madrid para sa pelikulang Green Bones, nakatay si Joross Gamboa.
Very grateful po sa parangal na ito. Pangalawang award ko na po ito para sa Green Bones. Kaya, nako, Maraming maraming salamat po. Sana po marami pang ganito.
Hinirang na Daytime T V Drama Actor of the Year si Richard Yap at Daytime T V Drama Actress of the Year si Jillian Ward. Para ito sa kanilang hit G M A Afternoon Prime Series na Abot Kamay na Pangarap, na natanggap din ang Most Popular Daytime Drama T V Program of the Year.
I'm so, so proud kasi sabi ko nga po, kahit matagal na po naming natapos ang Abot Kamay na Pangarap, it continues to inspire people.
Most Popular Child Performer si Rafael Landicho para sa Kapuso series na My Guardian Alien.
Nung sinushoot po namin yun, ang saya-saya talaga. And ngayon, nakakahakot pa rin po siya ng awards. Kaya maraming maraming salamat po talaga.
Hinirang na Most Popular T V Program for News and Public Affairs ang twenty-four Oras at Search Reality Game Show ang Family Feud. Iginawad naman ang Posthumous Award sa Entertainment sa mga icon na sina Nora Aunor, Gloria Romero, Pilita Corrales, Haji Alejandro at Ricky Davao. Ito ang Unang Balita. Nelson Canlas para sa G M A Integrated News.
A night full of glamour and celebration ng Beyond seventy-five, the G M A Network seventy-fifth Anniversary Special kagabi. Star-studded ang red carpet sa pangunguna ng Kapuso Primetime Royalties na sina Dingdong Dantes at Marian Rivera. Asia's multimedia star Alden Richards, Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza. Slay rin sa red carpet sina Rhian Ramos, Gabbi Garcia, Sanya Lopez, Kylie Padilla, Julie Anne San Jose, at marami pang maningning na bituin ng G M A Network na naghatid ng saya sa Kapuso over the years. Present din ang mga personalidad ng G M A Integrated News at G M A Public Affairs, suot ang matching ternos at barong. Nakisaya rin sa mahalagang milestone ng mga haligi ng Kapuso Network sa pangunguna ni na G M A Network President and C E O Gilberto Duavit Junior, Executive Committee Chairman Joel Jimenez, Executive Vice President and Chief Financial Officer Felipe Yalong, Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez at iba pang opisyal. Mapapanood ang T V special ng Beyond seventy-five sa July twelve.
Taus-pusong pasasalamat sa ating mga manonood, sa ating mga ka- ah, kapuso. They are uh, the reason we're here. So for the last seventy-five years, naging karangalan at privilege natin na paglingkuran sila.
I'm very thankful to the Lord na umabot yung G M A hanggang seventy-fifth and sana hopefully one hundred, past one hundred, and um, we want to maintain our responsibility to the Filipino people.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.